Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.
Kung pag-uusapan ang mga pinakamalalaking bansa sa buong mundo, isa na riyan ang Algeria. Ito ang pinakamalaking bansa sa kontinente ng Africa at pangsampu naman sa buong mundo. Nasa mahigit 2 milyong kilometro kwadrado ang laki nito kung saan 90% ay disyerto. Isang bansang Muslim ang Algeria kaya may kulay berde ang kanilang watawat. Kumakatawan ang kulay na ito sa Islam dahil naniniwala silang paboritong kulay ito ng anak ng kanilang propeta Muhammad na si Fatima. Patayo ang kulay berde sa watawat na nasa kaliwang bahagi, habang kulay puti naman sa kanang bahagi. Sumisimbolo ang kulay puti sa kapayapaan at kadalisayan. Kulay puti rin ang simbolo sa pagkilala sa kanilang pambansang bayani na si Abdel Qadir. Nakilala siya dahil sa kanyang katapangan at pamumuno sa himagsikan laban sa pamumuno ng mga Pranses noong 19th century. Makikita sa gitnang bahagi ng watawat ang Red Crescent na may bituin. Kumakatawan ang pula sa kalayaan, pagdanak ng dugo at sakripisyo ng mga martir na namatay sa labanan makamit lamang ang kalayaan ng Algeria. July 3, 1962, nang maging opisyal ang hitsura o larawan ng watawat matapos ang inasam na kalayaan. Ito po si Grace Estabillo, hatid ay kasaysayan ng ating Bida Bandila.